Ang ating ebanghelyo ay patungkol sa 10 ketongin na pinagaling ni Jesus. Sa 10 ketongin na ito, sila ang lumapit sa Panginoon at humiling sila ng kagalingan. At habang sila'y pabalik, sila'y gumaling. Subalit out of the 10, only one came back to thank the Lord and to glorify the Lord for being healed. And when that one person came back, it reminds us that no matter what happens, it is always important to think of how to thank the Lord for all the graces that we receive. Na sa ating buhay pananampalataya, tayo ay inaanyayahang mamuhay ng may pagpapasalamat at pagpupuri sa Diyos. Mga kapatid, ang ating ebanghelyo ay nagpapaalala na una, ang bawat bagay na ating tinatamasa ay nagmumula sa ating initiative o sa ating paglapit sa Diyos, sa ating paghiling ng mga bagay na ating pangangailangan at naisin. Kasunod nito ay ang kagalingan na nagmumula naman sa Panginoon. God's initiative is the response to our prayer. At kasunod nito ay ang pagpapasalamat, pagbabalik ng pagpupuri at panalangin para sa Diyos. Ating tanungin ng ating sarili, kailan ba ako huling nagpasalamat sa Diyos? Kailan ba ako huling bumalik sa Kanya upang pasalamatan siya? Kailan ba ako huling tumingin at nagbalik sa Kanya ng pagpupuri sa lahat ng kung anong mayroon ako?